Hello po mga ka-business, mga kapams. Mag-check po tayo ng mga pinamili natin. Pina namili po tayo kanina. Uh, i-check ko po muna yung mga pinamili, mga ganito po. Silver Swan. Para malaman po natin kung tama ang soy sauce. Check. Silver Swan suka. Mag-check po ako para ano kung tama po yung aking pinamili. Red cheese. Yellow. Red cheese. Mga papaps. Check po muna tayo ng mga pinamili po natin kung tama. Ano pa ba to? Silka papaya. Silka papaya dito. Yun, meron nandito. Check. Pansit canton. Check. Check ulit. Check. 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 Check.
K F C banana ketchup. Meron patis. Mang Tomas. Siga. Assorted. Check. Check. Honey. Lucky Me beef, Lucky Me chicken, check. Youngstown, check. Pigo, check. Mega sardine, check. Okay. Okay ang pinamili ko. Hello po mga ka-business, mga ka-pams. Nag-check po ako ng mga paninda. Then pagkatapos ko pong ma-check, isasalansan ko sa lalagyan, tamang lalagyan. Ito ang mga paninda ko. Hello po mga ka-business. Hello po. Gagawa po tayo ng ano, ng sticker na pamigay natin. Ito po. Yan po. Sticker po siya na YouTube channel natin para ano, mamimigay po tayo sa mga, madali po nating maipamigay sa mga tao na para masubscribe po tayo. Yan. Gagawa po ako ng sticker para maipamigay. Yan po. Ay. Hello po mga ka-business, mga ka-fans. Hello po. Gagawa po tayo ng ano, ng, um, anong tawag dito, yung sticker po para ipamigay po natin. Pag may nakita po tayo mga ano, para ma-subscribe, ma-subscribe po tayo nila. Yan, magawa po ako nito. Para madali po ako ma-subscribe. Yan po. Po ang gagawin ko ngayon.
Ito po, yan, mga sticker po yan. Pamimigay ko po. Yan. Yan po ang ginagawa ko ngayon. Para kung gumagawa po ako ng sticker. Para ipamimigay ko. Halimbawa kung nasaan man po ako, may pinuntahan, pamimigay ko po para masabihan ko po na isubscribe po ako sa YouTube channel ko. Magcha-charity vlogger din po ako, kaya lang po hindi pa po ngayon. Siguro pagka na may ano, may income na po sa pagbablog, doon po ako mag-charity vlogger. Ngayon po ay wala pang pang ano, pang perang pang charity vlogger. Kaya kung ano muna po mga ginagawa ko sa bahay, yun muna po ang binablog ko. Saka na muna po pagka may kita na sa pagbablog, yun po ang aking gagawin. Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ngayon po ay ha, ano, kuha na po uli yung oras. four twenty-five na po ng hapon. Kaya ito po, medyo magdali po ng panahon, oras. Saglit lang po maghapon. Gagabi na naman. Kaya ayan po. Medyo busy po tayo ngayong araw na to. Bukas naman po ay maglalaba naman po ako. Ngayon, inuuna ko muna po itong mga ginagawa ko para matapos ko po. Siguro po mga ano, saka na muna ako mag-vlog. Ayusin ko muna to para pagka halimbawa umalis po ako, may mga taong nakita ako, pwede ko ipamigay para ma-subscribe po nila ako. Kasi pagka ito po ang binigay ko, isi-search lang po nila to sa YouTube channel. Makikita na po nila yung YouTube channel ko. Opo.
Yan po ang ginagawa ko ngayon. Magkukon po ako ng sticker para maipamigay. Gawa muna po ako ng sticker. Hello po mga ka-business, mga ka-pams, mga kalingap. Hello po. Ingat po kayo sa inyong pagmimisyon at gabayan po kayo ng Panginoon Diyos ay makapagmisyon. Hello po mga kalingap, mga ka-business, mga kapams. Ito po, trabaho muna po dito sa loob ng bahay. Bukas ay maglalaba. Ganyan po ang trabaho ng isang nanay. Mag-ayos ng mga paninda, mag-ayos ng mga maglaba, maglinis, magluto. Yan po ang ginagawa ko ngayon. Ito po. Pamimigay ko po yan. Halimbawa po, napadaan ako sa isang lugar na ano, sabihin ko po, pakisubscribe po ako. Yan. Para masubscribe po nila ako. Madali, kasi pag may ganitong pong sticker, madali po nang ma-search sa YouTube channel eh. Kasi saglit lang po yan i-search. Tingnan lang po ito. Yan po. Tiyaga-tiyaga lang po. Sabi nga, kapag may tiyaga, may nilaga.
Tiyaga-tiyaga lang po mga ka-business, mga kapams. Ito po. Ito po, tinatapos ko yung mga dapat tapusin para matapos ko ang ginagawa ko po. Hello po. Gawa-gawa lang po ako ng mga ano, ito po, ganito. Para matapos ko po yung ginagawa ko. Yan po. Gagawa po ako ng sticker para ipamigay yan. Anong oras na ba? Hello po. Tapos, tatapusin ko na po ito at i-upload ko na po sa YouTube channel ko. Hello po, bye-bye po.